Ako hindi yung napicturan. Pero may C C T V eh. Baka saan ba nakakano ng C C T V dyan? Loko talaga. Alam mo dito sa Marcos Highway, ang bibilis sa sasakyan dito.
Hindi, hindi kami mabilis.
Hindi, yung iba. Ayan, gagawin mo.
Buti naka-helmet kami.
Gumulong ba siya? Hindi.
Hindi. Kasi dire-diretso kami. Talagang ginitgit kami.
Nabuwal lang kayo, nabuwal.
Oo, binuwal kami.
Nabuwal. Ah, mag-U-turn pa kayo dapat.
Hindi kayo mag-iutan, dire-diretso kami.
Pero mukhang naipit yung mukhang naipit yung paa niya, pre.
Ah, pag ano kayo.
Tingnan mo yung ano, sira yung pantalon.
Kaya nga eh.
Ano, di man lang kayo tinigilan. Sino nakakita? Wala nakakuha ng ano.
Paano ba ito mag-report?
Oo nga, dapat
Tatay, tatay ko po. Hello po, sir.
report kayo.
Sir, tinakbuhan kami, sir eh.
Police station.
Hindi po, sir. Ginitgit kami talaga eh. Tanga kami sa presinto eh. Dito po kami sa Marcos Highway. Ah, uh, saan ba to, Brad?
Ano to, sa tapat ng town and country.
Sa town and country po. Hindi po ginitgit kami. Kahit tanungin niyo po siya. Di ba sir, nakita mo, dire-diretso lang tayo. Tapos, nasa may motorcycle lane kami. Ngayon, dire-diretso yung under namin, ginitgit kami ng kinanan kami, kinag kami ng kanan. Tapos siya, dumiretso lang, hindi kami nituhan. Ano po, L three hundred? Sa C C T V, may C C T V.
Meron dito, sige, tulungan kita, hanap tayo ng pulis.
Hindi naman po mabilis yung takbo namin, nasa mga thirty lang kami. Talagang ginitgit lang kami.
Tapos ang pagkasagi sa inyo bilang ruwekta, alam niyo ba na nasagi niya kayo?
Diretso lang siya. Alam niya, pre, minto nga siya, minto sa konti, tapos diretso.
Ah, uminto pa?
Diretso siya.
Dali, tawag lang ako, pre, ah. Ayun, meron nga ditong nahitinara ng ano, ng L three hundred na kasama nating rider. So, tingnan natin kung gaano nga ba kabilis yung rescue na nine one one, no? Tumawag na tayo sa ano, sa, sa ano nila, hotline. So, papunta na raw tayo namin para ma-assist na rin natin tong ano, yung pasahero kasi may damage.
May pulis na.
Meron na, parating. Papacheck natin yung C C T V, pre. Sabihin nyo muna. Dito sa mismong lugar na to, di ba? Ayan si Pops, oh. Patay na lang namin yung pulis para ma-check sa C C T V bago dalhin sa ospital tong ano, pasahero. Hindi naman siya ganong emergency. Nakakatayo pa naman, pero ano, raming gasgas, sira rin yung pantalon, no? Papasok, estudyante to si ano. Pero alam na ng magulang mo, pre. Alam na ng magulang mo.
Paano nangyari kanina? Dire-diretso lang kayo?
Oo. Tapos kinat kami, men.
Paano cut? Ginano talaga?
Oo, ginanon kami.
Ito, natanggal yung side mirror ni Pops, oh. Oh, ayan.
Tumama na to eh.
Pero nakita mo siya, saan banda? Dito?
Nasa likod namin siya.
Hindi, saan siya kumat? Kaliwa, kanan?
Kanan siya.
Dito, dito sa kanan mo.
Oo.
Tapos, pinasok yung line mo.
Oo.
Sinapitan ka talaga.
Sinapitan talaga.
Eh, sinadya kayo aksidente?
Sinadya. Eh kung hindi sadya, i-stop yun eh. Diba? Dumiretso. Nakita.
Makikita yan, pre. Tan- antayin mo yung pulis. Makikita yan. May C C T V rito. Ayun, oh. Kitang-kita yan dyan, oh. Ayun plate number niyan, pre. Ayun, oh. Kitang-kita yung C C T V. Ayun, oh. Ayun. Waiting tayo ng, ano, waiting tayo ng response ng nine one one, no. So, tinawagan natin yung kanilang hotline. Tapos, dinirekta tayo sa, ano, sa Antipolo City Police, no. Na hit and run daw sila, umano, ng uh, isang close van. So, tinulungan lang natin at i-assist natin hanggang sa padala na tong ano, no, pasahero niya sa ospital kasi may, ano, may yung pantalon. Papacheck natin yung mga C C T V rito. Meron doon sa overpass. Meron sa overpass, meron din dito sa tapat ng Town and Country. Yan, sa tapat ng Town and Country, may C C T V rin doon sa may guardhouse. Siyempre, para makita kung ano talagang nangyayari dito, no? Kasi base sa, no, sa rider, nasa motorcycle lane daw sila, thirty kilometer ang takbo per hour. May bigla raw kumanan, baka nandito sa Town and Country, tapos nagminor daw sila, tapos sila, ayon sa kanya, yung nasa likod niya, ikinat siya, no? Sa kanan. So makikita yan kung ano nangyari.
Nagsipagin ko tapos siya, ano, siya yung lumapit sa akin. Tapos, ginano niya yung motor niya.
Ayun na yata, oh.
Nakuha na, nakuha na doon.
Nakuha na?
Kaya nagtabi tayo.
Ah, nakita, nakita.
Ay, dito tayo sa gilid, di ba? Saan po nangyari banda?
Dito po, dito po mismo sa may, dyan, yung ano na yan, yung may yellow, yellow na yan.
Ay, Cainta to, pare ko eh.
Yung, ha? Ay, Cainta ba to?
Pare ko yung Cainta to, hindi sa amin. Oo.
Patay tayo dyan.
Kasi dito na nangyari. Buti sana kung banda doon, sir, sa amin. Cainta na po ito, sir eh.
Sa, saan banda, Sir Arco?
Ayun, ayun.
Yun po yung arko namin doon.
Nakita mo yung jeep.
Ah, yun.
Opo, doon lang po kami doon sa may jeep.
Palang ya.
Okay lang.
Jurisdiction problem pa to. Paano, paano gagawin?
Pero yung ano, pero yung yung L three hundred nandoon sa Balete, San Antipolo,
Hindi, tawag po kayo sa Papa November.
Nakuha na.
na hold.
Tara, doon lang. Good.
Pre, na-hold na yung L three.
Okay.
Naka-hold na, nando sa Antipolo. Ang problema, Cainta itong area kasi yung pala yung, ano, yung boundary. Kala ko Antipolo, na-hold na po yung nakaano sa kanila, na-hold na sa Antipolo.
Oo, naka-hold na. Nahuli, oo.
Ah, ma'am, ma'am,
Kasi nung pagtawag namin kanina, inale, ina, inano na nila yung C C T V.
Lang din.
Okay naman pala na ano na ng P N P doon, na-hold na.
Hold on.
Oo, ito na lang ang kailangan maimbestigahan para yung...
Dapat sila
yata eh.
Hindi, eh, unan nyo na po sa ospital para kung ano man yung kailangan doon, i-assist na lang nung ano.
Opo.
Eh, kasi silang may ano dyan eh.
Bali, pakontak na lang po natin.
Kung sakaling ano.
Tawagan na yung naka, ano, naka-disgrasya.
Ah, sige.
Pre, positive pre, kaso Cainta to eh. Oo, i-hold ka mo yung driver muna.
Ano po?
At yung sasakyan.
Ano po naman?
Tawag na ito, ganito na lang kuya, kasi part kasi ng Cainta to, M M D A ang nakakasakop. Kumbaga, ang magagawa na lang po namin paraan, i-hold namin,
Hindi po, uh, ano po yun eh. Ano ba yan, tao tumatawid?
Hindi po, pasahero ng movie.
hindi, i-hold po namin yung driver. Pero ang mag-ano si si Pero kung nasa Antipolo, kami po mag-ano sir.
Ah, pasahero pala ng Move It to. Ano?
Kasi mababypass namin si Antipolo, mababypass, ah, mababypass namin si Cainta.
Mama Charlie, Mama Charlie, Mama Charlie. Opo, nandito po kasi nasa loob po na
Puntahan
Dito po kasi,
sasakyan eh.
namin dun, sir.
dito po nangyari yung insidente.
Bawal seven na lang din ng ano.
Ah, hindi po kasi sa part ng Antipolo.
Pero puntahan namin yung ano, para mag-file kami ng kaso.
Po kami dito, kanto po muna kami.
Pwede po.
Yung nakasagasa.
Nandun po sa ano, Balete, sa Antipolo, Robinson.
Opo, kino-coordinate,
I-hold siya doon.
Ay, layo.
kino-coordinate na po namin na nandun po sa Balete po eh.
Dapat pumunta sila sa ospital.
Opo.
Oh.
Sila magpagamot yan.
Oo, oh, ganun na nga po mangyari.
Opo, ganun nga po. Wala naman nung problema doon. Ang maganda ho, nakuha natin yung ano.
Ganun po yun, unahin nyo muna. Pagamot nyo muna para yung lahat ng expenses nun, huwag kayong mag-alala.
Opo.
Sila nagsasya sa...
Eh, wala namang problema.
Tsaka yung may damage pa.
Gusto namin kayong tulungan. Kaso nga lang, costo din ni part ni Cainta to. Eh, baka po, ano tayo, by area po kasi.
Hindi, di ba pwedeng i-transfer sa inyo?
Sir eh.
Hindi. Ano po yan, jurisdiction.
Opo eh, baka po sabihin, nakikialam po kami ng area nila.
Hindi, kung doon na, sa hospital na. Di ba part kayo ng Antipolo?
Hindi, yung investigation sir, ililipat na lang sa Cainta. At least na initial investigation naman na nila.
Saan ba ba na nangyari mismo dito?
Dito sir, oh. Dito, dito, dito. Ayan mismo, yan, yan, yan.
Eh, eh, po talaga sir. Kung nagawi po sana banda doon, no?
Dito, di, dito sila nakahiga eh sir.
Ha?
Dito, dito sila nakahiga, oh, dyan, oh.
Nakahiga.
Dyan.
Kung nagawi po sana banda doon,
Sumemplang sila eh. Sumemplang sila dyan eh.
Oo.
Semplang eh.
Base sa, base sa kanila, kinat daw sila.
yung doon nga yun, pag ano namin doon eh, magbabase na lang kami sa business permit eh.
Oh, diba? Ano, hati-hati kasi lugar dito eh.
Kasi kung naaalala niyo yung may namatay na kotse dyan, yung sa ano,
Oo, yung U-turn.
Hawak, hawak na lang kayo tayo.
Tayo dito rin.
Ah, dito sa Wendy's.
sa Cainta dapat yun.
Kaya lang.
Eh, ang naglalaban nila yung arko nga.
Oo, ganun.
Eh, di, dito nangyari yun, nasa may lagpas ng Phoenix.
Eh, may ganun nga sir eh, may part na ano, may part na
Ano pong gagawin namin? Punta muna
May
Cainta, may part ng
sa ospital.
part kasi
Antipolo.
Punta
magulo dito. May part
Oo yan.
muna kayo pag-coordinate doon.
na Cainta, may part na Antipolo. Katulad sa kabila.
Ayan, tingnan mo yan, kain, Cainta na yung business permit niyan.
Hello, pre.
Ah, Cainta na yan, oo.
Para sa kabila, may, kay may Cainta, may Antipolo.
Patingin ako video call.
Sir, kailangan ma-first aid muna.
First aid muna.
Baka matetano.
Okay, hold yun lang. Okay.
Itatanong muna namin sa, ano, sa base namin kung paano ang processing kasi sa na-hold, ayun po ang magagawa namin.
Importante na na hold sila doon, ano.
Na-hold namin.
Naka-hold sa ano?
Doon po.
Robinson.
Opo.
Ah, uh, presinto.
Hindi po, nasa nandun lang po kasi enforcer po ang naka-hold sa kanila.
Ay, enforcer.
Na-alarma po kasi agad po.
Sila mag-settle ng ano, hospital bills doon.
Eh sir, huwag po kayo maglala, may process naman yan. Sila nang bahala dyan, baka makadamage pa nga sila sa inyo eh. Lalo na yung motor mo, baka may sira. Pero base sa investigation pa rin yan. Pre, depende pa rin yan pre sa investigation nila. Kung anong damage ang makukuha mo, kung makikita nila talagang kinat ka.
Hindi, naka-helmet nga kami. Tumalbog yung helmet namin dalawa.
Ah, ah sakay po yung ano? Oo, oh, siya yung driver eh. Pasahero yun eh.
Driver,
Ano sila, on, ano, nasa, kumbaga pre,
Nasa motorcycle lane naman daw sila.
sinasadya niya kasi dire-diretso kami.
pre, isa pang number one dyan,
Ginanon kami. Oh.
Sa likod ka tinamaan.
i-coordinate mo na sa Move It.
Sa likod ka tinamaan.
Hindi, gilid, gilid,
Kasi may, in- ano yan sir?
Ah, side swipe.
gilid. Oo,
Pininahan, pininahan sila, pininahan.
Sir, ito yung ano, ay, ito yung issue ko, may insurance kasi yung Move It.
pininahan kami.
Kailangan i-coordinate niya sa Move It para makuha ng bata yung kanya.
Oo.
May insurance po yung Move It.
Ah, may insurance yan.
Oo, accident insurance. Ngayon, iba pa yung sagutin nung nakabangga.
Iba pa po yun.
Kaya pre, tawagan mo na yung Move It para ma, ano, maasikaso na rin kayo. Kasi may sarili namang assistant yon.
Oo nga, tama, may insurance yung mobile, di ba?
Meron.
May ano yan, eh, third party liability, di ba?
Oo. Meron, meron, meron.
Ang kukunin na ni mo.
Kailangan lang nun ng dokumento.
Pero ang gusto ko mangyari, hold muna yun, tapos ma,
Hindi.
Oo, dapat ma-
maano.
Yung tungkol doon, pre, huwag kang mag-alala kasi nakaprocess yan. Kaya nga hinuld nila agad eh. Hindi yun makakatakas hanggat hindi kayo nagsisettle. Kaya huwag niyo intindihin yung trabaho na nila yon, yung trabaho mo. Eh, ilagay sa insurance yung bata.
Oo.
Sila sir naman, uiwanan nyo na sa hospital, sir. Kasi wala namang ano, hindi naman kayo tatakbuhan na nun.
Oo, sir. Saka ako, hindi rin naman ako tatakbo, kargabyado rin ako eh. Pati motor ko, ano rin eh, hindi ko ma...
Iwanan nyo na sir, kami nang bahala kung may darating dito.
Ah, sige.
Ano?
Sir, tatawag.
Kausapin mo na lang.
Oo, at least may number na kayo ha.
Ito na sa bagay.
Yun na yung number niya, lisensya. Hindi ko naman papabayaan to na hindi sumunod doon. Hindi rin naman pwede iwan yung motor niya dito.
Oo, sir.
Antay lang namin yung pulis, ano?
Ayan na nga yung police, di ba?
Hindi, enforcer yan. Tsaka hindi nila jurisdiction to.
Ha?
May mag-iimbestiga rito na iba.
Ah.
Taga Cainta po. Taga Antipolo yung mga yan.
Thank you, thank you. Maraming salamat sa iyo, kuya.
Okay na po yan, sir. Okay na yan.
Paano pong proseso, sir?
Ano lang, kung sa amin lang, papakialaman namin yan eh.
Ha? Paano pong proseso?
Maraming salamat. Hospital to anak.
Ay, may insurance naman si Move It. Intindihin nyo na lang muna yon.
Ako po, kay Papa
Dito po nangyari, sir. Oh. Diyan, diyan mismo. Diyan, diyan, diyan.
Sasamahan na lang namin doon. Kasi na-hold
Pero na-hold na yung ano, naka-hold na yung naka-hit and run nandun sa Antipolo, sir.
sa bal sa balay balay kay kay Ah, ah, tumakbo.
Na-hold na, na-hold. Tumakbo na hit and run sila, hinit and run.
Oo. Ano ba?
Yan, sir.
May drive naman yung motor.
Nakuha na yung tao.
Hindi umaandar yung motor niya eh. Yung motor niya hindi umaandar. Oo.
Ah,
Eh, eh,
Dahil pag semplang.
Isampa na lang yung mga sasampa natin.
hindi, pwede kasi
Oh, pwede yung sampa na lang yan, sir.
Naman siya.
Sampa na lang dito, tulungan na lang natin. Yung ano, sir, yung pasahero natin, medyo masama tama, dalhin na nila sa ospital.
Asan ba yung patay? Ayun, oh.
Check.
Ano, boss? Kunin na natin to.
Yes, sir. Ano na lang.
Ano, kunin na natin?
Oo. For humanitarian purpose na lang. Para ano.
Sige na, ako na. Ako na, ako na bahala. Sige na, sabihin, i-cater na natin. Kunin ko na.
Sir, cellphone number po.
Kunin ano. Sige na, sir.
Oo, oh,
Para ano, P C P one, turnover namin lahat. Sige.
Pero lagay mo sa ano kayo tayo.
Oh, oh eh, wala kasi nag-aasikaso. Kaya ano.
Tagalog lang yan!
Ano, sir?
Itong pong driver na injury yan, tsaka yung pasahero niya medyo malala.
Hindi na magpapa ano, sa ospital.
Dadalhin na nila ngayon. Uy, malala yan.
Pero nagagalaw mo naman.
Sir, kayo na bahala. Okay na?
Oo, sige na, ako na bahala.
Iba ka. Salamat, sir, ha.
Sige na.
Pre, okay na, ha. Wala ka na problema. Sila na mag-handle, ha.
Sige, sige. Punta na lang ako.
Yan mo, coordinate mo sa Move It para yung insurance ng bata, ha?
Oo.